Ayan.
Dito ka lang sa likod ko.
Ano ba yun? Tingnan nga natin. Teka, wala naman para bumato niyan kasi wala naman bato sa loob.
Hulog yan.
Paano yun nahulog?
Ako po ba hinahanap niyo? Huwag po kayo matakot sa akin. Mabait ako. Mukha nga akong anghel eh.
C J, patay mo yung ipis na yun. Ako may sa impacto ata. Nagsasalita, dali!
Hindi ako ipis, no?
Nakanta ka na kung huwag kang lumapit, huwag ka lumapit!
Papa C J, ah. Deliberate foul yun.
Huwag mo kaming kakagatin, ha? Ayaw namin madengge.
Hindi din po ako giant lamok.
Eh, kung hindi ka giant lamok, tsaka hindi ka ipis, eh ano ka?
Isa po akong flower fairy na kung tawagin din ay pixie. At kaibigan ako ni Daisy. Nagsasabi po ako ng totoo. Kaibigan talaga ako ni Daisy.
Sandali nga. Bakit kilala mong pamangkin ko? May kinalaman ka ba kung nasa si Daisy ngayon? At saka, baka sinasaktan mo yung pamangkin ko, ha?
Wala, wala po akong ginagawa sa kanya. Kaya nga po ako nagpunta dito para humingi ng tulong sa inyo.
Ano ibig mong sabihin?
Kasi po, habang tumatagal, pumapangit yung buhay ni Daisy dun sa loob ng mansyon. Kailangan natin siya itakas doon.
Huh? O M G! What in heaven is that?
Sino naman po kayo?
Ah! Ah!
Daddy Bong! Daddy Bong, ikaw nga!